Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Sa araw na ito, sa kalendaryong pangliturhiya ng simbahan, ay pinagdiriwang po ang kapistahan ng pagbibinyag sa ating Panginoong Hesus. Pagbati po sa inyong lahat ng mga nakikinig, mga sumusubaybay, at mga followers of our Daily Gospel Reflection. Sa mga deboto ni San Antonio ng Padua at sa lahat po ng mga benefactors na nagpapaabot ng kanilang tulong para maitaguyod ang pambansang dambana ni San Antonio ng Padua, maraming salamat po. Sana po, saan man kayo naroon ngayon, kayo po ay nasa ligtas na kalagayan. Patuloy nating ipanalangin ang isa't isa. At muli po, welcome kayong lahat sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagninilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita para sa araw na ito sa kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoong Hesus. Mga kapatid, sa kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoong Hesus, pagninilayan po natin ang mabuting balita ayon kay San Marcos mula po sa unang kabanata, mga talata pito hanggang labing isa. Hindi tayo nag-iisa, kasama natin ang Diyos. Ito po ang pamagat ng pagninilay na aking ibabahagi sa araw na ito. Naalala ko po ang kwento tungkol sa isang lalaki na nahulog sa malalim na hukay. Hindi siya makaahon. Kahit anong pagpipilit na makaahon, hindi po niya magawa. Kaya siya po ay nagsisigaw upang humingi ng tulong. At napadaan po ang isang mahusay na professor at nadinig ang kanyang pagsigaw. At nung makita po ng professor ang lalaking nahulog sa malalim na hukay, nagsermon pa. At ang sabi, ano ba namang kalokohan yan? Anong katangahan naman yan at nahulog ka sa hukay na yan? Siguro kung saan-saan ka nakatingin, hindi ka nag-iingat, kaya ayan ang nangyari sa'yo. Kaya sa susunod, para hindi ka na mahulog, mag-iingat ka at titingnan mo ang iyong daraanan. Wala namang ginawa para tumulong, umalis at nagpatuloy sa kanyang paglakad. At maya-maya lang ng konti, isa namang monghe ang napadaan at nadinig ang kanyang sigaw na humihingi ng tulong.
Iniabot po ng monghe ang kanyang kamay at nung ito ay kanyang hihilahin na, hindi niya makaya sa bigat. At siya ay halos mahulog na rin. Ginawa ang lahat pero kinapos at hindi kinaya. Kaya he felt very sorry about the pitiful condition of the man. He left the man in his misery. Pero humingi naman ng sorry sapagkat hindi niya nagawang iahon ang lalaking nahulog sa hukay. At meron pong isang mabuting Samaritano na napadaan. At nung makita niya ang kalunos-lunos at nakakalungkot na kalagayan ng lalaking nahulog sa malalim na hukay, hindi na siya nagdalawang isip. Tumalon po siya at hinayaan niya na sa likod niya umapak ang lalaking nahulog sa hukay at pilit na itinaas, pati yung kanyang kamay ay ginamit para itaas ang lalaking nahulog at ito ay nakaahon. At nagpasalamat po ang lalaking nahulog sa malalim na hukay. At saka po gumawa ng paraan para maiahon yung tumulong sa kanya. Mga kapatid, sa ginawa ng mabuting Samaritano sa kwentong nabanggit, maaaring nating maunawaan ang kahulugan ng pagbinyag kay Jesus sa Ilog Jordan. Siya po ay naging tao at nakipamuhay kasama ng mga tao. Nagbibinyag si Juan para sa mga kasalanan, bagamat walang kasalanan si Jesus, siya po ay pumila pa rin sa hanay ng mga makasalanan upang magpabinyag kay Juan. Nakiisa sa ating buhay ng makasalanan, bagamat nanatiling walang kasalanan. Siya ay naging tao at nakipamuhay kasama ng mga tao. Niyakap tayo sa kabila ng ating maruming katayuan dahil sa ating pagiging makasalanan. Kaya nga, sa pagdiriwang ng kapistahan ng pagbinyag kay Jesus, para bang sinasabi sa atin ng Panginoon, hindi ka nag-iisa, sasamahan kita. Mamumuhay ako na kasama mo sa lungkot mo at saya, andyan ako, kahati mo ako. Sa iyong malungkot at lugmok na kalagayan, bababa ako, iaahon kita. Iaabot ko ang aking kamay sa iyo upang ikay makaahon sa pagkahulog sa balon ng kasalanan. Nakakagaan ng kalooban na malaman na meron tayong Diyos na nakikiisa sa atin. Isang Diyos na naging tao at namuhay kasama natin. He became like us in everything except sin, upang tayo ay akayin patungo sa Diyos. Mula sa pagiging marumi, nilinis tayo sa binyag at ginawang mga tagapagmana ng buhay na walang hanggan.
God is always with us and He never abandons us. Tinuturo po sa atin ng pagdiriwang at ayon sa pagbasa ng mabuting balita ang dalawang mahalagang aral. Ang Diyos, una at higit sa lahat, ay Diyos na hindi malayo kundi napakalapit sa atin. He is not a God who is simply watching us from a distance. He is a God who comes to our rescue. Siya po ay lumapit at namuhay kasama natin. Our God is never a distant God. He is always close to us and He never abandons us. And talking about this experience, sabi po ni San Agustin, God loves each of us as if there were only one of us. Napaka-personal po kasi ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Pwede niya tayong iligtas sa pitik lang ng kanyang mga daliri, pero mas pinili niyang mamuhay kasama natin at iahon tayo sa lusak at dumi ng pagkakasala. Pangalawa, Jesus really is our Emmanuel. Pinatunayan ni Jesus ang katotohanan ng kanyang pagiging Emmanuel sa atin, the God who is with us, the God who journeys with us, the God who lives with us. Hindi tayo kailanman iniwanan ng Diyos. Siya ay Diyos na naging tao at nabuhay kasama ng mga tao. Kaya kapag pakiramdam mo parang ang hirap na ng buhay, hindi mo na alam ang iyong gagawin, alalahanin mo, may Diyos tayo na napakalapit sa atin. Ipikit mo lang ang iyong mata at sa puso mo ay makikita mo ang Diyos na nananahan sa iyo. Hindi kailanman lumayo, palaging malapit sa atin because He is our true Emmanuel. God mingles with us and He mingles our tears with His own tears. When we are happy, He is happy for us. When we are sad, He weeps with us. Mga kapatid, may dahilan para sa lahat ng nangyayari sa buhay natin. Pero huwag kang mag-alala. Kung feeling mo parang iniwanan ka na ng lahat, may Diyos na kailanman hindi kayo iwanan. Because He is always with us. He is one with us. Hindi tayo nag-iisa. Kasama natin ang Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sapagkat sa pamamagitan ni Jesus na bininyagan sa Ilog Jordan, pinatunayan niya sa amin na ikaw ay Diyos na hindi malayo, kundi napakalapit sa amin. Kaisa ka namin sa aming buhay, sa aming kabiguan at pagtatagumpay, kailanman hindi mo kami iniwanan. Amen.
Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling inyo nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kaibigan, at sa ating mga kakilala. Punuin natin ang mundo ng mensahe ng salita ng Diyos. Sa inyo pong lahat, sa inyong patuloy na pagtangkilik, maraming maraming salamat po. Isa po kayo sa mga dahilan kung bakit kami po'y nakapagpapatuloy sa gawaing ito. Pagpalain tayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.